Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 29, 2025. Ngayon, habang ang enerhiya ng araw ay bumabalot sa iyo ng malumanay at mapag-arugang damdamin, parang may banayad na paghaplos sa iyong kaluluwa. Isang alon ng alaala ang maaaring dumaloy sa iyong puso, na parang may bumubulong mula sa nakaraan, mga alaala ng mas payak na panahon, mga sandaling puno ng ligaya, o mga pagkakataong naging pundasyon ng iyong kasalukuyang lakas. Sa gitna ng damdaming ito ng nostalgia, hinihikayat kang bigyang pansin ang mga bahagi ng iyong sarili na kadalasang natatabunan ng abala at ingay ng pang-araw-araw na buhay. Ang damdaming ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi paanyaya para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong damdamin, sa iyong mga ugat, at sa mga karanasang bumuo sa kung sino ka ngayon. Ito rin ay isang napapanahong pagkakataon upang kilalanin at parangalan ang iyong likas na lakas, ang uri ng lakas na tahimik ngunit matatag, malambot ngunit hindi kailanman natitinag. Sa panahon ng introspeksyon, matatagpuan mo ang mga sagot na hindi kailanman naibibigay ng panlabas na mundo. Ang iyong panloob na tinig ay naghihintay lamang na iyong pakinggan. Maaaring sa panahong ito, mas madaling bumalik sa mga dating alaala, hindi upang manatili roon, kundi upang hugutin ang aral, inspirasyon, at kapayapaan mula sa mga ito. Sa gitna ng kaguluhan na maaaring bumalot sa paligid mo, tinatawag kang tumindig, matatag, marangal, at puno ng kumpiyansa. Ikaw ay isinilang na may kakayahang umilaw kahit sa pinakamadilim na paligid. Huwag mong maliitin ang epekto ng iyong presensya sa iba. Ang simpleng pagtindig mo sa katotohanan ng iyong sarili ay maaaring magsilbing liwanag para sa iba na kasalukuyang naglalakad sa dilim. Ang init ng iyong apoy ay hindi lamang para sa iyo, ito ay ibinabahagi sa mundo. Sa bawat pagngiti mo, bawat pagkilos na may malasakit, at bawat desisyong tapat sa iyong puso, ikaw ay nagiging inspirasyon. Habang ikaw ay humaharap sa araw na ito, maglaan ng sandali upang bantayan ang mga iniisip na tahimik na gumagapang sa iyong isipan. Ang mga damdamin ng pait o hinanakit, kung hindi mapangangalagaan, ay maaaring maging anino sa iyong likas na masiglang diwa. Sa halip na hayaang sirain ka ng mga ito, gamitin mo ang iyong lakas upang baguhin ang mga negatibong emosyon na ito sa pamamagitan ng malikhaing pagkilos. Humanap ng mga bagong proyekto, subukan ang mga gawaing hindi mo pa nararanasan, at hayaang ang tuwa at kasiyahan ang muling magsindi ng apoy sa iyong puso.
Tandaan, ang bawat emosyon ay may mensahe, ang pait ay nagsasabi kung saan ka nasaktan, at ang tuwa ay nagpapahiwatig kung saan mo matatagpuan ang iyong lakas. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na itulak ang iyong sarili sa mga hangganang hindi mo pa nalalampasan. Sa kabila ng takot o alinlangan, may katapangan sa iyong puso na matagal nang handang kumawala. Sa bawat hakbang na gagawin mo sa direksyon ng hindi pa pamilyar, binubuksan mo ang pintuan ng mga bagong karanasan at kaalaman. Ang aksyon mo ngayon ay hindi lamang para sa sarili mong paglago, ito ay paanyaya rin sa iba na sumunod sa kanilang sariling lakbay. Ang iyong kilos ay nagbibigay lakas sa iba na tanungin, kung kaya niya, baka kaya ko rin. Maswerte kang kulay ngayong araw ay gintong dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng kagalakan, kaliwanagan, at tagumpay. Ang mga numero ng kaswertehan para sa iyo ay 2, 9, at 17. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo, maaaring pisikal itong paglilinis ng iyong kwarto, bag, o computer, o kaya naman ay paglilinis ng damdamin sa pamamagitan ng journaling o tahimik na pagninilay. Sa pamamagitan ng gawaing ito, mas lumilinaw ang iyong direksyon, mas nadarama mo ang kontrol sa iyong kapaligiran at sa iyong emosyonal na estado. Sa iyong mga personal na ugnayan, maging bukas sa pagpapahayag ng iyong tunay na nararamdaman. Ang pagpigil sa damdamin ay maaaring lumikha ng pader sa pagitan mo at ng mga taong mahalaga sa iyo. Ipaalala sa sarili mo na ang pagiging totoo ay hindi kailanman kahinaan. Sa katunayan, ito ang pundasyon ng mga koneksyong totoo at matatag. Kung nararamdaman mong may dapat kang sabihin, gawin ito ng may kababaang loob at pag-unawa. Maaaring ang iyong katapatan ay siya palang kailangan ng taong kinakausap mo upang magkaroon siya ng lakas. Sa aspeto ng trabaho o pag-unlad sa karera, ito ay panahon upang sumubok ng bago. Maaaring ito ay isang bagong proyekto, isang ideya na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa naisasakatuparan, o kaya'y isang simpleng hakbang upang palawakin ang iyong kasanayan. Huwag matakot na magsimula kahit sa maliit, ang mahalaga ay magsimula ka. Sa bawat maliit na hakbang, unti-unti mong binubuo ang mas malaking larawan ng tagumpay na inaasam mo. Sa usaping pananalapi, ipinapaalala sa iyo na ang yaman ay hindi lamang nasusukat sa dami ng salapi kundi sa kalidad ng kapayapaan sa iyong isipan. Huwag mong hayaang ang takot o pagkabahala tungkol sa pera ay magnakaw ng iyong katahimikan. Sa halip, magplano ng may malasakit at disiplina. May mga oportunidad na maaaring pumasok, ngunit kinakailangan itong salubungin ng kahandaang tumanggap at magtrabaho ng tapat. Sa aspeto ng kalusugan, makinig sa katawan mo. May mga senyales na maaaring tila maliit, katulad ng pagod, kawalan ng gana, o pananakit ng likod, ngunit ito ay mga paalala na kailangan mong bumagal, magpahinga, at alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa stretching, maikling paglalakad, o simpleng malalim na paghinga. Ang katawan mo ang iyong templo, tratuhin ito ng may pagmamahal at respeto. Panghuli, sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang tahimik na pagninilay.
Tanungin ang iyong sarili, ano ang natutunan ko ngayon, at paano ko ginamit ang aking lakas para makabuti? Ang ganitong uri ng pagmumuni-muni ay hindi lamang nagpapalalim sa iyong pag-unawa sa sarili, kundi nagsisilbing ilaw para sa iyong mga susunod na hakbang. Tandaan, ang bawat araw ay isang pahina ng iyong personal na kwento. Gawin mo itong makahulugan, puno ng tapang, at damdaming totoo. Ang payo para sa iyo ngayon ay simple, ngunit makapangyarihan: huwag mong isuko ang sarili mo sa takot, sa panghihina, o sa duda. Ikaw ay nilikhang may apoy sa puso, gamitin mo ito hindi upang sunugin ang daan, kundi upang liwanagan ang iyong landas. Patuloy kang maglakad ng may dignidad, tapang, at kabutihan. Ano man ang mangyari, tandaan mong ikaw ay sapat, mahalaga, at karapat-dapat sa lahat ng kabutihang dumarating sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, yakapin ang iyong mga tagumpay, kahit gaano pa ito kaliit. Sila ang patunay ng iyong patuloy na pag-usbong. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.